Anong sabi ni Maharlika na yung biggest smuggler, protector ng mga smuggler, ay nasa Malacanang? Di ba may binabansagan siya sa Malacanang? Ito si Maharlika, dating BBM supporter na ngayon ay anti-BBM na. Si Maharlika yon. Sabi niya, ang pinakamalaking protector ng mga smugglers, or she could be the smuggler, the biggest smuggler herself, ay yung tinatawag nga niya na Lisa Smugs. Lisa Ahas. Sino ba yon? Nako, hindi ba natin kilala yon? <laughs> Mantakin nyo. Eh, etong pahayag na ito ni Marcos Jr., ang ibig sabihin, sinong target niya kung sakali? Ito yung Lisa Smugs na tinatawag ni Maharlika. Yun ba yon? Tignan niyo po, bilang na ang mga araw. Nako, lagot. Lagot na. Lagot na yung Lisa Smugs. Bilang na ang mga araw ng mga smugglers at hoarders na yan. As if naman walang <laughs> hindi alam. As if naman hindi niyo po kilala kung sino yung mga malalaking smugglers na ito. As if hindi niyo alam kung sino yung mga hoarders na yan. Yung totoo. Puro na lang talaga mema. Ano ho? Action. Action ang gawin. Gawa ng solusyon ang mga problema natin. Huwag nang paasahin ang mga kababayan natin kawawa. Patuloy po kayong nanloloko. Dahil nakikita nyo, patuloy din ang mga kababayan natin na nagpapauto at nagpapaloko. Yun yung pinakamasaklap na katotohanan. Hindi namin makita ang magagandang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas ng ganito na lumalagpas ng 50 ang bawat isang kilo. 50. Okay. So yung 20, nasaan na? Yun nga, hallucinating lang itong mga pulahan, pati na rin si Marcos Jr. Daydreaming ang tawag sa ganyan. Sa madalit salita, wala kayo sa katinuan para maniwala pa rin na nabababa ang kilo ng bigas na hanggang 20 per kilo. Diba? Ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder. Okay, naandyan pala eh. Alam mo pala naandyan. Do some actions. Sino bang dapat gumawa ng action diyan? Ang presidente at syempre, ang DA, Department of Agriculture na ahensya. Diba? Ano ba? Alright, ito yung kanyang statement eh. So kung totoo to sino mayayari? Aba yung tinatawag sigurong Lisa Smugs at yung mga galamay, yung mga alipores nga ng taong yon. Sino ba yung Lisa Smugs? Maharlika.